Hello, hello. Dito kami sa frame. <laughs> Ah, hindi frame. <laughs> Dito kami sa Museum of the Future. Yan guys. Ayan na si ate naglalakad na. Museum of the Future. Pasok na uli kami. Ito yung highway. Pasok ulit kami guys. Nagpicture-picture lang kami doon sa ano, sa kamay. <laughs> Pasok ulit kami. Ayan na si ate. Ayan guys. Hindi siya masyadong kita. Ayan, dito kami sa loob guys ng Museum of the Future. Ayan. Marami din tao guys. Kaya si ate bibidyo din eh. Punta sa taas. Ayan na guys. Sobrang haba ng video ko guys. Bye bye! Thank you for watching guys. Follow for more mga idol.